Ang block voting, yan ang current currency ni Eduardo Manalo para sa mga politicians at para sa kanilang mga vested interests. Root of corruption that has plagued the country for many, many years. Because of the block voting of the church, it opened the door for unscrupulous people to exploit the unity of the unsuspecting church members. Parang these are all vested interests of the church in exchange for political endorsement. Meron din kapalit na political favors. More and more members of the Church of Christ are now opening th- their eyes and actually realizing this is no longer the same church as it used to be. It is no longer about God. It is now about vested interest, political influence, and greed and power and money. And I know that there are also politicians who are already fed up with this patronage system with the church and the government. It actually diminishes the ability of the country to have good governance. I know that there are some people who wants change, who wants to expose the truth so that it will not be abused. This uh, root of corruption that has plagued the country for many, many years.
Alam niyo po mga kaibigan, sang-ayon ako sa sinasabi niya eh. Bakit kasi mo ini-endorso ang isang politiko kung wala kang interes na makukuha, kung wala kang uh, makukuhang pabor sa kanya? Ano dahilan? Dahil ba nagtitiwala ka sa kanya? Eh sa Biblia po mga kaibigan, bawal magtiwala sa uh, kapwa-tao eh. Kasi hindi mo alam kung ano yung iniisip niya. Ba't gusto niya tumakbo? Eh ba't mo rin siya in- ini-endorso? O baka dahil mayroong pangako sa iyong grupo. O baka mayroon naman siyang uh, ibinibigay na pabor o pera. Yan. <laughs> Hindi natin alam yan mga kaibigan. Ano? Uh, pero uh, marami po tayong mga um, napapakinggan kung bakit ang isang mga uh, religious leader ay kanilang ini-endorso ang kanilang politiko o kanilang uh, manok ah, sa kung anumang takbuhin mga kaibigan. Eh dahil po mga kapatid may pangako. Hindi na tayo bata, hindi na tayo naipanganak kahapon. Ah, di ba <laughs> mga kapatid? Ah, hindi ta- hindi tayo naipanganak ah, kahapon. Alam na natin 'yan, ang mga ganyan mga kapatid at mga kababayan. Ano? Also, ah, dito, uh, sangayon ako sa sinabi niya eh. Ah, tama eh. Ugat yan ng ano eh mga kaibigan, korupsyon eh. Ugat yan, isa, isa sa ugat ng uh, korupsyon.